Naghihinagpis ang mga kaanak ng estudyanteng nasawi matapos araruhin ng bus ang ilang sasakyan sa Dinalupihan, Bataan. Mabilis umano ang takbo ng bus nang mangyari ang disgrasya.
Labis ang paghihinagpis ngayon ni Aling Emma sa pagkamatay ng twenty anyos niyang anak na si Renzi Adria. Isa si Renzi sa apat na nasawi matapos araruhin ng pampasaherong bus ang sinasakyan niyang jeep sa Bangal Road, Dinalupihan, Bataan kagabi. Pauwi na raw sana ang first year college student mula sa eskwelahan sa Olongapo nang mangyari ang aksidente.
Hirap po kasi siyempre, anak mo yan eh. Hirap. Tapos biglang ganyan ang kamatayan niya. Ang sakit. Sakit, parang naramdaman ko ang sakit na nangyari sa katawan niya.
Bukod sa mga nasawi, dalawampu't anim na iba pang mga pasahero ang isinugod sa ospital. Kabilang ang twenty-two sais anyos na si Carla. Iniinda pa niya ang pamamaga ng mukha at pananakit ng katawan matapos maipit sa jeep.
Tumalsik po ako sa gitna, sa kabilang side po ng mga pasahero. Tapos nadaganan po ako ng ibang pasahero sa ilalim. Tapos doon po, nung nasa ilalim po ako, umiiyak na lang po ako. Tapos sobrang nagpapasalamat po ako kasi kahit papaano po na ganito po yung nangyari sa akin, nagpapasalamat po ako na buhay po ako. Buo kahit po na may masakit, namamaga yung mata.
Ayon sa ilang testigo, mabilis raw ang takbo ng bus habang binabaybay ang pababa at kurbadang bahagi ng kalsada. Nadaplisan ng bus ang isang van at inararo ang dalawang tricycle, isang motor at isang pampasaherong jeep. Sa lakas ng pagbangga ay basag na basag ang windshield ng bus. Tumagilid naman ang jeep at nayupi ang dalawang tricycle na inararo rin ng bus. Ayon sa mga residente, bago tuluyang mangyari ang aksidente, napansin nila na sa unahang bahagi pa lang ng Bangal Road ay pagewang-gewang na ang bus bago nito masagi ang ilang motorsiklo at mga tricycle hanggang sa tuluyan nitong mabangga ang jeepney at makaladkad ito. Galing sa Pampanga ang bus at patungo sa ng Olongapo, habang ang jeep naman ay biyaheng Olongapo papuntang Dinalupihan. Ayon sa Dinalupihan M D R R M O, accident prone talaga ang lugar.
Madalas po may mga nahuhulog na truck po doon. Yung mga nakaraang mga nagdaang mga araw, yung iba po nakakatulog yung driver, ganon. Kung minsan nawawalan ng preno.
Paliwanag naman ng driver ng bus, nawalan umano siya ng preno habang pababa sa daan.
Yung preno ko nga po, ay nawala ng hangin, ayaw na huminto. Tapos sinusundan ko ako, hindi ko na matanda kung truck o ano. Pilit kong in-overtake, isipin ko wala, sa, wala akong kas- kasalubong. Pag overtake ko, hindi ko naisip na may kasalubong.
Nasa kustodiya ng Bataan Police ang driver na mahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries, and damage to property.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.